Ay, di, dali, di. Di ka makadto. Napa-SM ka na naman. May money ka. Din. Din mo malitay. Sa balay din ang butang sa mo balay. Din na box. Ano color si mo wallet? Ano ka sa SM ay? Ano ah? Ano ka sa SM? Ha? Ma-play ka din. Hindi da magsaka. Mahulog ikaw. Nak! Ay, makuha. Kuha nga. Mahulog ka da gani. Panaog. Mahulog ka lang da niyan. Dali, di, dali.
Hoy, MC! Ang kukunin yung bola, hindi yung supporter.
<laughs>
Diyos ko, parang bakit mo yung hinahanap mo, bola yung kinukuha, kailangan. Ano? Pinipigilan mo siya. Pinipigilan mo yung supporter.
Hindi ka makadto. <laughs> Matos mo, ikaw. Banay mo shoes, dali, di.
Kasi nga, referee na, kagawad pa.
Sa hotel na si Daddy.